Mainit ang hapon sa Sitio Maligaya. Sa gitna ng alinsangan at ingay ng mga kuliglig, dalawang batang lalaki ang tahimik na nakatayo sa gilid ng isang kubo, doon sa bahagi kung saan may maliit na bintana. Sa loob, ramdam ang saya. Tumatawa si Donato, ang anak ni Mang Berting Reyes, habang nakatingin sa may kantab na telebisyon. Si Boknoy, sampung taong gulang, ay nakapatong ang baba sa kanyang braso. Malalaki ang kanyang mata, punong-puno ng paghanga sa nakikita, kahit patanaw lang ito mula sa maliit na siwang ng bintana. Sa tabi niya si Loloy, labintatlong taong gulang, nakatayo at pinapaypayan ang kapatid gamit ang lumang karton. Uy, si Goku na. Nagsi-Super Saiyan na. Bulalas ni Boknoy, halos pabulong pero dama ang tuwa. Ngunit bago pa siya makasigaw pa ng higit, biglang isang bintanang kahoy ang sumara, halos tumama sa kanyang ilong. Hoy mga duriyot, huwag kayong sumilip-silip dito. Hindi ito para sa inyo. Sigaw ni Rica, anak ni Aling Cora. Nakasimangot ito habang tinatapik ang basang-basang salamin ng bintana. Ang baho nyo pa, ang lagkit nyo tingnan. Napaatras si Boknoy. Hindi umimik si Loloy. Nilingga ni Loloy ang bahay ng mga Reyes. Dalawang palapag, may satellite dish, may bagong labas na motorsiklo. Samantalang sila, isang silid na kubo, walang kuryente. Tuwing gabi, lampara ang gamit. Wala silang T V. Minsan, ni radyo ay sira. Halika na, mahinang sambit ni Loloy. Tama na yan. Pero di pa man sila nakalalayo, isang plastik ng tira-tirang kanin ang itinapon mula sa bintana. Mga pulubi, ayan, panghapunan nyo. Sabay halakhak ni Donato, tinambalan pa ng tawa ni Poyoy. Hawak ni Boknoy ang plastik. Hindi siya umiiyak. Inamoy niya ito. Tuyo at panas. Hindi mo na kailangang kainin yan, ani Loloy. Maghahanap tayo ng bote mamaya. Baka makabili tayo ng tinapay. Gabi. Sa ilalim ng lampara, tahimik na nagbabasa si Loloy ng lumang aklat na ibinigay ng kanilang guro. Si Boknoy naman ay gumuguhit sa karton gamit ang lapis na halos maikli na lang. Anong iginuguhit mo? Tanong ni Loloy. T V? Sagot ni Boknoy. Tapos maraming bata. Tapos may sign sa tabi, lahat pwede manood. Napangiti si Loloy. Paglaki natin, magkakaroon tayo niyan. Hindi lang para sa atin, kundi para sa lahat. Tumango si Boknoy. Oo, yung walang magsasara ng bintana. Walang manlalait. At sa gabing iyon, habang tahimik ang paligid at tanging kuliglig at huni ng palaka ang maririnig, isang pangarap ang nabuo sa puso ng dalawang batang madalas itaboy at laitin, pangarap na hindi masusukat ng telebisyon o bentilador. Isang pangarap na hindi kayang isarado ng bintana o pinto. Mabilis lumipas ang mga araw, ngunit hindi kailanman lumilipas ang kirot sa puso ng magkapatid sa tuwing naaalala nila ang pagsasara ng bintana. Araw-araw, pagkatapos ng klase, dumadaan sila sa tapat ng bahay ng Reyes.
Araw-araw, naroon ang parehong eksena, masayang tawanan mula sa loob, tapos bigla ang padabog silang pagsasarahan ng bintana. Kapag napansin silang sumusulyap, para kayong ipis na bigla na lang sumusulpot, minsang sambit ni Aling Cora habang nagwawalis sa labas. Hindi kayo marunong mahiya. Wala nga kayong T V, papansin pa kayo. Tumawa si Donato, sabay bulong sa mga kalaro, kawawa yan. Bote lang ang alam buhatin. Di tulad natin, may P S two pa. Napakagatlabi si Boknoy. Gusto niyang magsalita. Gusto niyang sumigaw. Pero hinawakan siya ni Loloy sa braso. Hayaan mo na, bulong ng kuya niya. Pag nakatapos tayo, tayo naman ang tatawa. Sa paaralan, hindi rin ligtas ang magkapatid sa panglalait doon. Si Rica Reyes ay palaging nagsusumbong sa guro kapag hindi siya pinapansin ng magkapatid. Ma'am, ang baho ni Boknoy, amoy estero. Dumaikit sa bag ko. Hiyaw niya isang araw. Natawa ang buong klase. Pinanood lang sila ni Ginang Elvira, isang guro na kilalang mahigpit pero may pusong mamon. Sa pagtatapos ng klase, tinawag niya ang magkapatid. Loloy, Boknoy, huwag niyong hayaang sirain kayo ng mga salitang wala namang laman, mahinahon niyang sabi. Kita ko ang sipag niyo. Hindi nasusukat ang talino sa sapatos o sa bag. Nakikita ito sa mata, at kayong dalawa, may liwanag sa mga mata ninyo. Hindi nagsalita ang magkapatid. Pero mula noon, tila tumibay ang loob nila. Sa basurahan, gabi-gabi, kasama nila si Tatay Lando, isang matandang namumulot ng bote at dyaryo. Pangarap ko dati, maging abogado, kwento nito habang nilalagay sa kariton ang mga basyong bote. Pero hindi kinaya ng panahon. Kaya kayo, huwag niyong sayangin ang pagkakataong hawak niyo pa. Si Loloy ay tahimik lang habang binibilang ang kinita nila. Si Boknoy naman ay nagtanong, Tay, pwede po ba akong mangarap na magtayo ng malaking T V para sa buong baryo? Tumawa si Tatay Lando. Bakit hindi? Basta't hindi mo isasara ang bintana sa iba, mas maganda pa sa pangarap yan. Sa bahay, habang si Aling Belen ay naglalaba ng damit ng mayayamang kapitbahay, naiisip niya kung paano pa niya matutustusan ang pangarap ng kanyang mga anak. Payat na siya, palaging may ubo. Ngunit sa tuwing uuwi ang mga anak niyang may baong kwento ng sipag at pagtitiis, nawawala ang pagod niya. Ma, tinanong po ako ni Ma'am Elvira kung gusto kong maging guro, kwento ni Boknoy habang nilalapag ang mga lumang papel sa lamesa. Ay, anak, gusto ko yan. Pag ikaw ang naging guro, tiyak walang batang lalaitin. Sa bahay ng mga Reyes. Samantala, habang patuloy sa yabang ang pamilya Reyes, hindi nila napapansin na ang mga anak nila ay palalo, tamad, at walang pangarap.
Araw-araw ay T V. Araw-araw ay laro. Araw-araw ay pangungutya. Hindi sila pinagsasabihan ni Mang Berting. Bagkus, sinasabi pa nitong, hayaan mo, anak, di mo kailangan mag-aral ng husto. May lupa naman tayo, may negosyo tayo. Maghanap ka na lang ng mapapangasawa na mayaman. Ngunit ang yaman ay parang usok, dahan-daang nawawala. Sa silid na madilim. Sa gabing iyon, habang natutulog ang magkapatid, iniwan ni Boknoy ang isang maliit na sulat sa ilalim ng kanilang lampara. Kapag may T V na ako, isasama ko lahat ng batang katulad ko. Yung sarado ang bintana sa kanila, pero bukas ang puso. Makalipas ang ilang buwan, mas lalo pang lumala ang panlalait ng pamilya Reyes sa magkapatid. Parang naging libangan na ng buong pamilya ang pagbagsak ng loob ni Loloy at Boknoy. Isang araw sa paaralan, kasabay ng flag ceremony, napansin ng guro na si Loloy ay may suot na lumang sapatos na halos butas na ang talampakan. Sa bawat hakbang, tila sumisilip ang kanyang medyas na panang tahi. Napansin ito ni Donato. Ma'am, tingnan niyo si Loloy. Akala mo may alligator sa paa, oh. Nakanganga na ang sapatos. Sigaw nito sabay tawa. Sumunod si Rica. Baka naman may daga sa medyas niya, ma'am. Baka mandigit pa ng paa. Naghalakakan ang buong klase. Napayuko si Loloy, habang si Boknoy ay hindi na nakatiis. Lumapit siya kay Donato, tinapik ito sa balikat. Bakit mo kami palaging nilalay? Wala kaming ginagawang masama sa inyo. Ngunit tumayo si Donato, itinulak siya at sinigawan, dahil wala kayong karapatang sumama sa amin. Basura lang kayo dito. Agad namagitan ang guro. Tama na, Donato, Rica, magsitigil kayo. Walang basurang tao dito. Ang tunay na basura ay yung marunong manglait pero hindi marunong rumespeto. Ngunit kahit pa nagsalita si Ma'am Elvira, alam ng magkapatid na hindi sa eskwelahan matatapos ang sakit ng salita. Sa labas, sa kalsada, sa bakuran, paulit-ulit silang pinapahiya, pinagtatawanan. Sa looban, isang gabi habang naglalakad pauwi galing sa pamumulot ng bote, nasalubong nila si Mang Berting Reyes na noon ay nakainom. Nakasalubong nila ito sa may eskinita, dala-dala ang isang bag ng karne. Oh, mga daga ng looban, sigaw nito. Anong kinukulapol nyo riyan, ha? Mga batang palamunin. Kung ako ang ama nyo, matagal ko na kayong itinapon. Hindi kumibo si Loloy. Ngunit si Boknoy, kahit nanginginig, ay tumingin ng diretso sa matanda. Hindi kami palamunin. Kumakayod kami para makakain. Hindi kami mayaman, pero hindi rin kami bastos. Agad na nilapitan ni Mang Berting si Boknoy at halos isasampal na ang hawak na bag, pero pinigilan siya ni Loloy.
Huwag po, sabi ni Loloy, mahigpit ang tinig. Hindi kami makikipag-away, pero hindi rin kami papayag na tapak-tapakan. Sa gabi ng bagyo, isang malakas na bagyo ang dumaan sa Sitio Maligaya. Binaha ang maraming kabahayan, at kabilang narito ang bahay ng mga Reyes. Luma pala ang bubong nito, at hindi na kayang saluhin ang yulang walang tigil. Sa kabila ng lahat, ang bahay ni Boknoy at Loloy, kahit payak at gawa sa pinagtagpi-tagping yero, ay matibay pa rin. Natuto silang ayusin ito taon-taon. Kinabukasan, nakita nila si Donato at Rica, basang-basa, nilalagnat, at nanginginig. Wala sa bahay ang kanilang ama't ina. Lumapit si Boknoy sa ina nila. Ma, pwede po bang paakyatin natin sina Rica at Donato? Wala pong bubong ang bahay nila. Napatingin si Aling Belen sa anak, nag-aalinlangan, ngunit sa huli tumango. Sige anak, kahit masama ang asal nila, hindi tayo dapat gumanti. At sa unang pagkakataon, nakaranas ng kabutihang loob sina Rica at Donato mula sa mga taong paulit-ulit nilang hinamak. Hindi sila nakapagsalita. Ang mainit na lugaw at kumot ay tila apoy na nagtunaw ng kapal ng kanilang pagmamataas. Sa silid, gabi na, habang nag-aaral sa ilalim ng gasera, tumingin si Loloy kay Boknoy. Pag dumating ang araw na makakaahon tayo, hindi tayo dapat magbago. Tumango si Boknoy. Hindi tayo gagaya sa kanila. Gagawa tayo ng bahay na bukas sa lahat, lalo na sa mga batang katulad natin ngayon. Makalipas ang bagyo, tila walang nagbago sa ugali ng pamilyang Reyes. Sa halip na matuto, binaliktad pa nila ang kwento. Mga plastic, kunwari pa kayong mabait, sigaw ni Aling Core sa gitna ng kalsada isang araw habang tinuturo ang magkapatid. Ginamit niyo lang ang bagyo para magpabango ng pangalan. Ma, di ba nga po sila ang tumulong sa atin? Bulong ni Rica, ngayon ay tahimik at may bahid ng hiya. Tumahimik ka nga riyan. Naapektuhan ka na ng kahirapan ng mga yan. Hindi na sumagot si Rica. Ngayon ay naguguluhan na siya, tila hindi lahat ng aral ay mula sa magulang. Sa basurahan, sa araw ng pag-asa. Habang namumulot ng bote isang araw, may lumapit sa kanila, si Ginoong Sandoval, isang propesor mula sa Maynila na nagtuturo sa isang night school. Ako'y napadaan at napanood ko kayo mula sa jeep. Seryoso kayo sa paghahanap ng bote, pero kasabay nun ay may hawak kayong lumang libro. Hindi ko napigil ang humanga. Ngumiti si Loloy. Nagsusumikap po kami para makapagtapos. Gusto po naming maging guro at inhinyero. Tumango si Ginoong Sandoval. Kung ganoon, gusto ko kayong tulungan. Meron kaming scholarship program para sa mga working students. Kung papayag ang nanay nyo, gusto ko kayong isama sa city para makapag-aral. Napamulagat si Boknoy. Talaga po, sa gabi ng pagpapasya. Anak, di ko kayang pigilan kayo kung para yan sa pangarap nyo, ani Aling Belen habang pinupunasan ang luha.
Pero sana, huwag kayong lumimo. Mahigpit ang yakapan nilang mag-iina. Niyakap din nila si Tatay Lando, na halos maiyak sa tuwa. Huwag niyo lang kalilimutan ang mga lata at bote. Diyan kayo nagsimula, sa lungsod, sa gitna ng hamon. Hindi madali ang buhay sa lungsod. Malayo sa pamilya, maraming sagabal, at kakaibang uri ng diskriminasyon mula sa mga mayayaman na kaklase nila. Ngunit sa tuwing tila sumusuko na, naaalala nila ang mga bintanang isinara sa kanila, at ito ang nagpapalakas sa kanila. Makalipas ang maraming taon ng pagsusumikap, nagtapos si Loloy bilang isang civil engineer, at si Boknoy bilang isang public school teacher. Hindi sila tumigil doon. Nagtrabaho sila, nag-ipon, at bumalik sa Sitio Maligaya, ngayong may bitbit silang malaking sorpresa. Isang Sabado ng hapon, ipinaskil sa baryo ang isang anunsyo. Imbitado po ang lahat. Magbubukas po ang libreng mini komunidad center. May malaking T V, mga aklat, at libreng aralin tuwing linggo para sa mga bata. Walang makapaniwala. Isang malaking L E D T V ang itinayo sa harap ng silid aklatan na itinayo nina Loloy at Boknoy mismo. May libreng merienda, at higit sa lahat, walang sinasaradong bintana. Samantalang ang pamilya Reyes, sa paglipas ng mga taon, ay unti-unting naghirap. Tinamad mag-aral si Donato, nabarkada si Rica, naubos ang lupa't negosyo nila sa sugal at kapabayaan. Ngayon, nakatayo sila sa harap ng center, hindi alam kung papasok ba o hindi. Lumapit si Boknoy, ngumiti, at sinabing, bukas ang pinto, kung gusto niyong pumasok. Walang halong panunumbat, wala ring yabang, dahil hindi kailanman nagtanim ng sama ng loob ang magkapatid. Ang liwanag mula sa malaking T V ay tila ilaw ng pag-asa sa baryo. Sa unang gabi ng pagpapalabas, daan-daan ang dumalo, mga batang dati walang mapanood, mga magulang na sabik sa balita at dokumentaryo, at mga matatandang dati takot lumabas dahil sa kahirapan. Nakatayo sa harap si Boknoy, may hawak na mikropono. Ang T V na ito, ang mga aklat, at ang silid-aralan, hindi para sa amin. Para ito sa inyo. Para sa mga batang katulad namin noon na palaging sinasaraduhan ng pinto. Dito, bukas ang lahat para sa inyo. Tumayo si Loloy at tinapik ang balikat ng kapatid. Hindi po importante kung saan kayo nagsimula. Ang mahalaga, may lugar na kayo para mangarap. Nagpalakpakan ang lahat. Habang naglalakad pa uwi, naiwan sa tabi si Rica Reyes. Tahimik, may bitbit na maliit na notebook. Noon pa man ay mahilig siyang magsulat ng tula, pero palaging pinagtatawanan ng pamilya.
Nilapitan siya ni Boknoy. Rica, mahinang tawag niya. Pwede kang dumalo bukas. Magtuturo ako ng creative writing sa mga kabataan. Pwede ba yon? Tanong ni Rica, bakas sa mukha ang alinlangan. Kahit, kahit sakin. Tumango si Boknoy. Lahat ay may lugar dito. Kinabukasan, isa si Rica sa mga unang dumating. Tahimik siyang naupo sa likod. Nang tawagin ni Boknoy ang mga nais magsulat ng sariling tula, dahan-dahan niyang iniangat ang kamay. Bumasa siya. Sa bawat bintanang isinara, may pangarap na di nasira. Sa bawat pintong sinaraduhan, may pusong hindi iniwan. Nagpalakpakan ang klase. Napangiti si Loloy mula sa labas ng bintana. Sa unang pagkakataon, naramdaman ni Rica ang init ng pagtanggap na hindi niya natikman kahit kailan sa sariling bahay. Samantala, ang bahay ng mga Reyes ay unti-unting bumagsak, hindi lang sa material, kundi sa loob. Umalis na si Donato at sumama sa barkadang hindi rin nagtagumpay. Si Mang Berting ay madalas nang mabalitaan sa sabungan, at si Aling Cora ay natutong manahimik. Isang araw, nagpunta siya sa center. Hindi upang manood, kundi upang humingi ng tawad. Pasensya na kayo, sa lahat ng sinabi namin noon, mahinang wika ni Aling Cora habang nakatingin sa lupa. Wala pong problema, sagot ni Loloy. Hindi kami nagtanim ng sama ng loob. Pero sana po, kayo rin po, magtanim na ng bago. Makalipas ang isang taon, naging kilala ang Tahanan ng Bukas Center sa buong bayan. Nakilala ang Sitio Maligaya bilang lugar kung saan nagsimula ang kwento ng dalawang batang pinagsarhan, na ngayon ay bukas sa mundo. Si Boknoy ay patuloy na nagtuturo sa mga kabataan, at si Loloy ay nagpapatayo ng mas matibay na silid para sa mga batang gustong maging inhinyero rin. At tuwing gabi, makikita ang maraming bata na nakaupo sa banig, nagkukwentuhan, at nanonood ng T V, na minsang ipinagdamot sa magkapatid. Pero ngayon, ito ay pag-aari ng lahat.